Legit pala talaga guys ang oregano na gamitin na pamuksa o pangtaboy sa lamok. Tingnan nyo yung lamok guys, sa ginawa ko na oregano oil lamp ay nahilo siya. Mamaya konti siguro matutuluyan na yan. Kaya sa sobrang dami ng lamok guys, naisipan ko na gumawa ng oregano oil lamp dahil marami na rin akong video na nakita na yun yung ginagamit nila. At dito ko napatunayan guys na mabisa talaga siyang gamitin. Tingnan nyo ang lamok guys, hindi na makalipad ng maayos. At ilang minuto pa ang lumipas nang sinindihan ko ang ginawa kong oregano oil lamp ay may mga ilang lamok pa ako nakita na bumagsak. So kung paano ko ginawa ang oregano oil lamp guys, sundan nyo lang ang video na ito. Narito pala guys ang yung ginawa ko na oregano oil lamp. Huwag kayong mag-alala guys, don't panic, it's organic. Sa mga hindi pa nakakaalam kung paano gawin ang oregano oil lamp, narito po ang video kung paano ko ginawa. Dito guys ay gagamit tayo ng mga dahon ng oregano at saka sinamahan ko na rin ng tanglad dahil ang tanglad guys ay isa rin sa mabisa na pangtaboy ng lamok. Para doble action po ang gagawin nating uh, organic mosquito repellent. Bale yung ginawa ko guys ay gumamit ako ng isang tasang mantika, pagkatapos uh, dalawang tasa ng oregano na may kasamang tanglad. Siguraduhin nyo lang guys na nahugasan nyo na mabuti yung dahon ng oregano at yung tanglad para matanggal yung mga dumi na nakakapit dito. Ang gagawin natin guys ay hihiwain natin ng maliliit ang dahon ng oregano para mas mabilis po na mag-infuse yung essential oil nito sa mantika kung saan natin pakukuluan ang dahon ng oregano at ang tanglad. Ayon po sa pag-aaral, ang oregano oil ay mahusay na antiseptic at insect repellent. Meron itong mga aktibong sangkap tulad ng carvacrol, thymol at aterpinen na iniulat na lubos na epektibo sa pagtaboy ng lamok. At ang tanglad naman guys ay isa rin sa mabisang pantaboy ng lamok dahil sa taglay nitong citronella oil. Dito sa kawali guys ay painitin na natin ang isang tasang mantika. Kapag mainit na po yung mantika, pwede na po natin ihalo ang dahon ng oregano at ang tanglad. Patuloy lang po itong haluin sa kumukulong mantika sa loob ng ten to fifteen minutes. Ginawa po natin ito para mas mabilis po na mag-infuse o maghalo yung essential oil nito sa mantika dahil yun po yung kailangan natin. Pagkatapos po natin pakuluan, ito na po siya. Kung napapansin nyo po ay may halong kulay green na po yung mantika. Ah, hintayin lang po natin lumamig at saka salain po natin. Nang lumamig na guys ay salain na lang natin dahil ang kailangan lang po natin dito ay yung mantika na may halong essential oil ng oregano at tanglad. Sa nakita ko po kasing video guys ay sinama nila itong dahon ng oregano. Ang kailangan lang naman po talaga natin dito ay yung essential oil na naghalo na po sa mantika. Kapag isinama pa po kasi natin yung dahon ng oregano, baka po kapitan ng apoy kapag nilagay na po natin sa bowl. Siyempre mas mabuti na po yung nag-iingat tayo. Ito na po siya, maamoy mo talaga yung amoy ng oregano at tanglad. Dito po matitipok yung lamok. Tapos sa isang bowl guys ay maglagay lang po tayo ng asin.
Tapos guys ay lagyan po natin ito ng mitsa. Ito pong mitsa na ginawa ko ay gawa lang po sa stick, tapos binalutan ko po ng uh, bulak. Pagkatapos po natin na mailagay ng maayos yung mitsa, ibubuhos na po natin yung mantika. Tapos hayaan na po natin na uh, mag-absorb yung mantika at maghalo ng maayos sa asin. At pagkatapos guys ay pwede na po natin itong sindihan. At ito na po yung finished product natin, ang oregano oil lamp. Siguraduhin na po na ilagay nyo po sa ligtas na sulok para iwas po sunog tayo. Maraming salamat!